Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinalakay na rin ng U S Congress ang mga aktibidad ng China sa South China Sea at patuloy na panggigipit sa Pilipinas. Ayon sa U S Embassy, bahagi ito ng commitment ng Amerika sa Mutual Defense Treaty at pagsuporta nito sa Pilipinas. Sa pagdinig ng U S House of Representatives na pinamagatang Lasers and Water Cannons Exposing the Chinese Communist Party's Harassment in the South China Sea, humarap ang ilang mga opisyal ng U S Defense at military. Kabilang sa resource person sina U S State Department Assistant Secretary for Multilateral Affairs Jung Pak, Defense Department Deputy Assistant Secretary for South and Southeast Asia Lindsey Ford at U S Coast Guard Pacific Area Commander Vice Admiral Andrew Tiongson. Kaugnay nito, pinuri ni U S Deputy Assistant Secretary of Defense for South and Southeast Asia Lindsey Ford ang matapang na hakbang ng Pilipinas nang alisin nito ang inilagay na floating barriers sa Scarborough Shoal. Kasabay nito, sinabi ni Ford ang patuloy na suporta ng Amerika sa kaalyadong bansa upang matigil ang panggigipit ng China sa rehiyon. May bagong banat ang China sa pag-aalis ng floating barriers sa Scarborough Shoal. Sa isang press conference, tinawag ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin na self-amusement o nagiging libangan na lamang ng Pilipinas ang pag-alis sa naturang harang sa karagatan. Nanindigan din si Wang na pinoprotektahan lamang nila ang territorial sovereignty and maritime rights sa isla na bahagi ng kanilang teritoryo. Inamin ng opisyal na ang paglalagay ng floating barriers ay upang maiwasan ang iligal na pagpasok o trespassing ng mga barko ng Pilipinas sa karagatan na bahagi ng kanilang bansa. Inirekomenda ng Maguindanao del Sur Police sa Commission on Elections o COMELEC na ilagay sa control nito ang ninety-nine barangays sa lalawigan kaugnay ng nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Sa isang panayam, sinabi ni Maguindanao Sur Provincial Police Director Colonel Ruel Sermese, ang rekomendasyon ay upang masiguro na rin ang maayos na halalan at maiwasan ang gulo. Tinukoy ni Sermese ang posibleng pagmula ng gulo gaya ng clan war, armed groups at mainit na labanan sa politika. Ang Maguindanao Sur ay mayroong two hundred eighty-seven barangays sa twenty-four municipalities. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.